Hello! Today's vlog ay naglalakad kami ngayon dito sa Elliston Park at na ito yung lake na maraming isda ngayon kaya nagkakagulo ang mga ibon. Dahil natunaw na ang snow, ang ice. So ngayon ay nagkakagulo ang maraming seagulls, ang maraming duck. Yan, kung maririnig ninyo yung mga ibon nanguhuli ng isda. So iniwan na ako ng aking hubby at ng aking son doon. Yan o. Oh. Dami oh. Oh, wow! Nanguhuli sila. Maraming lumot-lumot. <clears throat> Yan ang Canada geese, yung may green ang ulo.
I think we could go and <clears throat> wait till it gets off
So beautiful. Sunny.
2, 3 days.
That's Aidan. Aidan.
And you said you got the new one? Yeah. What new to them?
Yes. Open for me, Aidan, please.
Same as with me, it would be new to me. How much did you get it for? If you don't mind me asking. The one for your parents.
Thank you.
15. Is it bigger? Yep.
<clears throat> Naririnig ko pa rin ang mga ibon at ang duck. Wow, ang ganda talaga ng weather. Ang ganda ng weather pero look at me, I'm wearing jacket. Dahil plus 19 pala ngayon. Hindi ko pa kayang hindi mag-jacket kasi malamig pa rin. Nakaka-amaze talaga yung view. Ang ganda talaga. Ayan oh, gusto ko dito sa may dilaw-dilaw na mga flower. Kasi maganda dito mag-picture. Ang ganda-ganda. Ayan oh. Si hubby ko na nagkikipag-usap pa rin.
Oh. Anyway, what are you doing on your days off, you rotten youngster, besides harassing me?